What's up mga idol, for today's video, nandito tayo sa Philippine Arena and Philippine Stadium Complex yan. Malaki din yan mga idol, oh. Complex na yan. Oh. Doon sa kabila yan, may simbahan ng iglesia dyan, malaki din. Lokal ng Bocaue, ah, lokal ng Ciudad de Victoria. Yan. Yan. Pwede din dito, mga bata, swimming. May swimming man din yan, may swimming dyan, oh. Yan. Pwede ka mag-swimming dyan. Yan. Yan mga idol. Ito yung harapan, oh, ng Philippine Arena. Kung may ano lang, maano, makita natin, no, nakita natin yung logo. Philippine Arena. Yan. Malapit kasi tayo kaya sobrang taas. At saka hindi tayo makapasok dyan kasi sarado. Bawal kasi pasukan dyan. Makapasok dyan kapag may activity sa loob. Mga may gawain ng bawat distrito, mga lingap. Yan, mga malaking bounties, magbautismo dito, marami. Yan mga idol, oh. Yan, ang laki. Lawak. Sobrang lawak nandito ng ano, area. You know? Yan mo, ang laki. Yan, stadium din, ang laki niya ng mga idol, oh. Sobrang lawak. Hahangalin ka talaga dito sa ikot-ikot. Yan. Ang lawak. Akong ka pa, nagkutasan, naglakaw. Yan. Yan ang ano, taas sa building, uh, sa arena, no? Yan, mga harapan yung mga idol doon. Yung, ito, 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 video ng ano, arena. Pangalan, Philippine Arena. Yan. Yan, Philippine Arena mga idol. Yan.